Tara mga kanoypi, pasok tayo dyan sa loob nang makabili na tayo ng materyales.
Ano boss, pasukin pa ng iba.
Ha?
Pasukin pa ng iba.
<laughs> Tapos, ayan mga kanoypi, fully loaded na naman si Mia. Ganyan bukas boss, no? What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes. Ayan, titignan na namin ni Boss Peter ngayon yung pinawilding namin nung Sabado dito sa may Bayawas mga kanoypi. At hopefully na maayos na, natapos na nung magwi-welding yung pinagawa namin. At ipupunta pa namin kasi mga kanoypi sa Pozorrubio yung tangke at motor para wala nang bibitbitin si Mia sa susunod kasi bibili pa kami ng mga materyales na gagamitin doon tulad ng PPR pipe. Ang gusto ni Sir Romel, yung quality na PPR pipe yung ilagay doon mga kanoypi. Eh sa Wilcon lang nabibili yung PPR na pinakamakapal. Doon kasi sa Megaben mga kanoypi, hindi pa yun yung pinaka-original na PPR. Meron pang mas original na PPR mga kanoypi doon sa Wilcon. Katulad yung nailagay namin sa Panike, original na PPR pipe mga kanoypi. Nabili namin doon sa Wilcon yon. Ayan. So yan si Mia mga kanoypi, malinis na malinis na. At kahapon pinakabit ko na yung gulong na bago. Wala na tayong kakaba-kaba na na mag long distance dahil makapal na naman yung gulong niya. Okay. Ayan, bagong washing yan kahapon mga kanoypi. So tara. At kahapon na change oil ko na rin si Mia mga kanoypi. Kaya kondisyon na naman yung makina niya. Okay, so alright. Painitin na lang natin yung makina niya nang makapunta na tayo doon kay Boss Peter. Dahil nandun kasi yung motor ng Jetmatic mga kanoypi. Alright mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nandiyan na si Boss Peter. Yeah, boss. Boy. <laughs> Yun. Ayan mga kanoypi. Bili muna tayo ng primer na pintura.
Ano ubusan natin eh, boss? Ay, ilan yung bibili natin, boss?
Kano ba, boss? Sanlatang ganyan?
Hindi, boss. Yung kwan.
Kaya, sanlata lang na ganyan, no? Kaya nyo na. Tapos?
Pag sakaling kulang dito.
Oo. Ha, bili ka na.
Primer. Ang ilan dok?
Metal primer, epoxy.
Epoxy.
Ha?
O, nya ti kata di boss. Epoxy o di metal primer lang.
Saka.
Nya di may boss.
Boss, sir, metal primer then epoxy primer. Napipintas yung epoxy primer dan natin katalis. Kaya kulay, boss.
Nya kulay na nalabaga.
Gray.
Gray, gray.
Okay, gray lang.
Ay, epoxy. Mano, boss? Metal Ano lang kuya kapan?
Sa lang mga ako.
Intro. 220.
Brass pie, boss.
Sana nga, ano, na-welding niya na, boss.
Boss.
Sana na-welding niya na.
Sana nga, boss.
Para, ano, may atid na natin doon, boss.
Ayan, punta na tayo ng Bayawas mga kanoypi para ano, para makita na kung naumpisan na yung ano, pinawilding namin doon. Sapay mo narugyanan, boss. O, hindi pa naumpisan, boss. Ayan mga kanoypi, ito na yung inaantay naming pinawilding. Ano boss, ayos na?
Ayos na boss. Ayan. Nailagay na rin nila yung paglagyanan ng ano, yung screw niya. Para matibay yung ano natin. Para hindi umalis boss.
Yo. Kaya nga eh, ayos naman na mga kanoypi oh.
Ano, nabutasan mo.
Talagang solido rin yung ano, yung pagkaka-welding niya. So bali, ito na lang yung spot niya mga kanoypi. Magtatabas pa siya ng angle bar para yung tungtungan ng tangke. Para hindi kumalas.
Oo, alis din. Para ano, matibay ulit.
Oo. Ayos na mga kanoypi. Naka-welding na.
Lagay ko lang ito sa ito.
Yun, mga paa niya. Yun oh.
Mararating niya.
Ayos yung pagkagawa. Maganda, maganda.
Ah, boss.
Yung ganito, yung
Oo. So maganda to yung kanya.
uli na to.
Pulido nga yung pagkadali.
Titirahin ko pa ilalim yan, boss.
Ay, di.
Yan, ibabaw pa lang, kung tutusin, pwede na nga yan eh.
Oo.
Kaya lang doon tayo sa kwan, sa standard talaga.
Full weld no. Full weld.
Pwede na wala na.
May siguro to ah.
Bigat talaga nito.
50.
Patadar di may isa lang, boss. So, ayos na, boss. Thank you.
Pintas ng school.
Puskul gar, boss.
Ito di magkano ti kalman tayo mo kanto ni madeg. Baka maala di sige.
<laughs>
Ganito nga ito kaya ano lang tayo.
Ah.
Buka gawin ngayon na ito. Ay, di pala yung
Hindi. Kwan ito, sa machine, pinapadaan nila sa machine yan para nagrolyo.
Oo. Oo.
Ito, press machine naman to, ipe-press nila yan. Sa welding, walang problema. Yun lang.
Binili natin tali, boss.
Sakto nga, boss.
Sabi nga nung kasama ko, grabe naman yung kapal nung kinuha na patungan yan. Eh, standard lahat pag sila yung nagpagawa. Ito naman.
Oo. Kailangan kasi nakakon eh, nakahang eh. Buti sana kung may paa.
Oo, boss.
Sige boss, balikan na lang namin.
Sige, sige, boss. At least naisukat na lahat. Yun naman yung importante.
Oo. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Pozorrubio. Dito na tayo, kakaliwa na tayo diyan no. Barangay Banding, Pozorrubio, Pangasinan. Ayan o. Nandito na ata agad mga kanoypi. Nandito na tayo agad sa lugar ni Kuya Romel. Ayan o.
Wala na doon no, boss.
Ah.
Wala nang daanan doon, boss. Wala.
Meron na ata boss. Doon tayo.
Oo, doon na lang, boss. Kasi andun yung barak sila, boss.
Ah, sige. Bagay doon natin ilalagay yung kuan eh. Ang init dito boss no.
Oo, boss.
Wala, mababa boss. Hindi pa natabunan.
Doon pa lang, boss. Oo. Yun, may kubo-kubo na pala dito, boss.
Oh.
Yun, lamig. Yan dito.
Babatan?
Baba na, boss. Dito mo lang sa pagbabaan.
Uwin.
Dito din lang.
Tara, ibaba na natin boss.
Oo, baka ibaba pa ng iba, boss.
Baka ibaba ng iba, wala na. Mahirap na.
Ito ng kubo-kubo ni sir.
Baka ibaba ng iba boss. Mahirap na, ano.
Oo, boss.
Wala na tayong trabaho.
Oo nga, boss.
<laughs> Bilad tayo pero dyan, boss.
Oh, mas magandang magtrabaho dito pag umaga, boss.
Kaya nga.
Umaga.
Bilad tayo dyan, oh, maghapon, oh. Trek. Walang kapuno-puno.
Yung ganda ng, ang sarap yung ano, boss, yung hangin.
Masarap.
Oo. Oo.
Malamig, no?
Oo, malamig oh.
Tara, boss. Oops. Iayos ko muna yon. Saglit lang.
Sige, boss. Sige lang, boss.
Tara.
Sige, boss.
Ha? Doon.
Diretso lang. Sige.
Kaya.
Sige.
Boss, pangay ka na to eh. Ay.
Sige,
Aso.
Hindi para makipagbalikan, kundi para tuluyang magpaalam na.
Aso, boss.
May dala siyang mga dokumento papunta sa bahay. Tahimik siyang umupo sa harapan ko at sa
Awan, kasi lang, boss.
Di ko man eh.
gitna ng lamesa, marahan niyang nilapag ang mga papeles. Habang sinasabing gusto niyang maging maayos ang lahat bago siya lumipad paalis ng bansa. Kaya sana daw ay makapag-cooperate ako at pirmahan ko na. Para kong binuhusan ng malamig na tubig, Papa Dudut, nang makitang annulment paper pala yun. Kahit alam kong matagal na kami dito, sa iba pa rin yung
Ewan pa yung madina pa yung manala jilugan na, boss.
On. 1.5.
Amon, tanong ko kwa.
Sige kaya.
Aji motor, boss. Ang yun sa amo ni sir.
Aja grinder yo, <laughs> nga pang grinder yo ti kwa. Ti wall tanong may yun nagajay. Ano kay jay kwa?
Aji tubo.
Aji bolt na, sir.
Wen sir.
Kay tubo ah,
Tubo sir. Wen.
Ay.
nga makita ti tubo ti wa.
Uwin, sir.
Wen sir. Sige sir.
Okay. Ah, sige ko lang.
Wen sir.
Sige, sir.
Aji motor ang kanya pantan niya, boss.
Di
Uwin, tato na dun.
Ito yung nagan.
motor, ikabil ko to na
Kabel ko dyan.
Ay, wen boss.
ilakon.
Sige boss. Sige.
Aja motor ti kwa, ikabil ko to tanangin aja motor eh.
Wen sir. Wen sir. Sige sir.
<laughs>
<laughs> Aji tigat pa sir.
Nangina ka talaga yun, sir. Nangina. 19 plus tayo eh.
Wen sir. Hey.
Kahit nakamotor na tiga sana eh.
Sige, kuya.
Oh, sige.
Tama, alam eh.
Pampinsan ta di resibo lang sir.
Ayan mga kanoypi, kunin natin yung pera na ano, pambili natin ng materyales. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Urdaneta. Bale, kunin na lang namin yung pera na pambili ng materyales. Dito tayo sa FMT. Ayan boss, sa kabila. Okay, baba ka na. Boss, skills, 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 skills. Tara. Good afternoon, madam.
Yes.
Materyales.
Materyales na lang.
Makakita na.
Dati ballpen yung alam.
Ata na rin.
Ayan. Pulot ka na, boss, ng kailangan natin.
Pulutin pa ng iba, boss.
Baka pulutin pa ng iba. Ito yung Y strainer, mga kanoypi na ano, brass. Para sa buhangin. Check valve. Uno lahat, no?
Oo, boss.
Madipay, madam. Baka nabigat. Gumatang kami pala materyales.
Natapos ba?
Ayun. Hindi uno.
Ang plastic ka.
Ayan, mga kanoypi. Sige, madam. Boss. Ayan, mga kanoypi. Nandito na yung mga materyales. Dito lang kasi nabibili yan, mga kanoypi.
Ayan. Punta muna kami ng Mega Ben. Saan, boss? Mega Ben at Wilcon. Ayan mga kanoypi, bumili pa kami dito sa Mega Ben ng ibang materyales. Tara na, tara na. Punta pa tayo ng ano, ng Wilcon. Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa Wilcon. Wilcon Villasis.
Boss, ito na natin ito.
Sa likod, boss. Lagay mo na sa likod niyan. Kaya niyan, boss, lahat. Tara mga kanoypi, pasok tayo dyan sa loob nang makabili na tayo ng materyales.
Pasok muna kayo, boss. Baka pasukin pa ng iba.
Ha?
Baka pasukin pa ng iba.
<laughs> Boss.
Bye-bye po.
Oo, isa lang. Ayan mga kanoypi, bibili pa tayo ng ano, ng filter na isa. Di uno yun mga kanoypi, sakto. Hindi na kami magre-reducer kasi uno lahat ng gagamitin namin. Ayan mga kanoypi, bumili kami ng isang filter, tapos ito. Filter niya sa loob. Sige boss. Ikaw na din mag-assist doon sa ano?
Sige sir, samahan ko na po kayo dun, sir. May mga taga-assist rin po kasi doon.
Sige. Ayan, bili tayo ng PPR pipe mga kanoypi. PPR boss. Ito.
Mga pwede
Uno na 30 piraso.
Calling the attention of SC3 to sales counter. SC3 to sales counter.
Di ba yan yung ano, yung dalawang kulay, boss?
Oh, sir. Double wall.
Oh, yan. 30 piraso. Meron. Uno aja boss ha.
Calling the attention of SC3 to W2.
Fine one.
Sir, ano na yung pangalan sa resibo nyo?
Rowel na lang.
I-ano mo nga. Wala pa itong pangalan sa Rowel?
Rowel. O. Oh.
Taga saan, sir?
San kaya san?
Ano pong last name, sir?
Espanyola.
Sir, baka meron din po kayong welcome up, sir, or
Wala nga eh. Ayan mga kanoypi. Tan boss? Karga.
Requesting for SC4, please call up local 114. SC4, please call up local 114.
Titing na. Magalas daw.
Kita tingan tatatan. Ayan mga kanoypi, fully loaded na naman si Mia. Ganyan bukas boss no. Pas karga pa natin yung ano.
Oo nga, boss.
Boss. Okay. Ayan mga kanoypi, solido na.
Ayan, tara na mga kanoypi. Ganito bukas yung karga natin papuntang Pozorrubio.
Oo nga po.
Tapos karga pa natin yung mabigat na ano na patungan ng tangke sa motor. Grabe. Fully loaded na naman si Mia nito. Ayan, bali ipupunta namin to sa ano mga kanoypi, sa bahay nila Boss Peter.